Mula Baguio City, puntahan naman natin ang mga pantalan at mga terminal na bus diha sa Dakbayan sa Sugbo sa Cebu. Naroon ngayon si Jesse Atienza live. Jesse, maayong gabi.
Yes, Aljo, live tayo ngayon dito sa Port Terminal 1 ng Cebu Port Authority. Dito yan mismo sa Cebu City kung saan patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga pasahero. Actually, kanina medyo punuan talaga itong mga upuan kanina ng mga pasahero. Pero karamihan sa kanila ay nakapag-boarding na sa kani-kaniyang mga barkong sasakyan papunta sa kani-kaniyang mga destinasyon. Karamihan sa kanila, yung ilan sa kanila ay tatawid papuntang Ormoc City, yung iba naman ay uuwi sa probinsya ng Bohol at karamihan sa kanila ay tatawid naman papunta sa ilang bahagi ng Mindanao kagaya ng mga lungsod ng Surigao at Iligan. At kanina nga ay nagsagawa ng inspeksyon ng Philippine Coast Guard at ang Cebu Provincial Police Office sa mga terminal at pantalan sa lungsod para masiguro na ipapatupad ang mahigpit na seguridad lalo na patuloy ang pagdagsa ng mga pasahero. Maaga pa lang nagsidatingan na ang maraming pasahero. Kaya naman nag-ikot sa mga terminal ng Cebu Port Authority ang mga personnel ng Coast Guard District Central Visayas. Sinuri nila ang seguridad na ipinapatupad. Isa-isang chinicheck ng mga security personnel ang mga bitbit na bag, mga bagahe o mga kargamento ng mga pasahero. May mga K9 unit ding ipinakalat ang Philippine Coast Guard at sinuri din ang loob at ang mga sakay sa mga vessel. Ayon sa pamunuan ng Cebu Port Authority, umabot sa mahigit 500,000 yung mga pasaherong dumaan sa kanilang mga pantalan noong nakaraang taon. Kaya naman inaasahan din nila na posibleng pagdagsa rin ng mas maraming pasahero ngayong taon. Samantala, kanina dumagsa na rin ang maraming pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Ito yung pinakamalaking bus terminal sa Cebu kung saan sasakay ang mga babiyahe ng Cebu at papuntang Dumaguete City ng probinsya ng Negros Oriental. Ayon din sa pamunuan ng Cebu South Bus Terminal, posibleng umabot sa mahigit 100,000 ang mga pasaherong dadaan sa terminal nila ngayong Semana Santa. Kasama na sa bilang na yan ang sa North Bus Terminal. At dagdag pa nila, hindi dapat mabahala ang mga hahabol ng mga pasahero dahil bukas 24 hours ang kanilang terminal hanggang sa Nagsagawa din ng inspeksyon kanina ang Regional Director ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 7 sa mga bus at sa mga driver. Nagpakalat din ng mga security personnel ang Cebu Provincial Police Office sa terminal. Ayon sa hepe ng CPPO, nasa halos 2,000 mga PNP personnel ang kanilang idineploy para sa Semana Santa na magpapatupad ng seguridad sa buong probinsya ng Cebu. Kasama na ang puwersa ng Philippine Coast Guard at ng Joint Task Group Cebu ng Philippine Army. Kanina personal din na nag-inspeksyon si Cebu Governor Gwen Garcia sa Cebu South Bus Terminal at kinamusta ang sitwasyon ng mga pasaherong nakapila at naghihintay sa kanilang biyahe. Eto't Aljo, pakinggan muna natin ating naging panayam kay Cebu Governor Gwen Garcia.
Well, as you could see, there's a vast improvement. We have started to air condition the terminal, put in several, several units of air conditioners so that the passengers will have a more comfortable stay inside. But this is peak season, so we will be adding more fans, electric fans inside. Kasi parang hindi kaya ng aircons. But we continuously seek to improve. We welcome suggestions at saka yung mga constructive na criticisms because it really challenges us to improve, to do better for the people.
Aljo, kung maidagdag ko lang, no, ayon din na sa pamunuan ng Cebu South Bus Terminal, ay may mahigit 300 mga bus silang mga naka-schedule na babiyahe ngayong Semana Santa. Kaya para dun sa mga kababayan nating hahabol pa sa pagbiyahe simula bukas hanggang sa mga susunod na araw ay hindi dapat mabahala dahil meron pa rin silang mga bus na masasakyan para sa kanilang pag-uwi sa kani-kaniyang mga bayan para sa paggunita sa Semana Santa. At yan muna mga huling balita mula dito sa Cebu. Balik sa inyo, Aljo.
Daghang salamat, Jesse Atienza.